Dear Kuya Stanley and Doc Rica.
Tinenenenenen.
Ting. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Ann. Matagal-tagal na rin po akong nanonood sa inyong programa pero ngayon lang po ako naglakas loob na mag-email sa inyo. Ang progra- ang problema ko po ay hindi po sa aking love life kundi sa aking pamilya, especially kay Papa.
Hmm.
Mula pa po nung ako'y nasa edad na mga ten, mulat na po talaga ako sa ugali ni Papa na medyo hindi maganda at hindi ka nais-nais. Palagi ko po kasi nakikita yung mga pag-aaway nila ni Mama ko at kung minsan nakikita din ng dalawa kong nakababatang kapatid. Sa tuwing nakikita ko pong inaaway ni Papa si Mama, nasasaktan po ako pero wala naman po akong magawa dahil bata pa po ako noon. Minsan yung away nila umabot na po sa pisikalan.
Oh, no.
Marami pa pong naririnig na hindi kaaya-ayang salita or mura na lumalabas sa bibig ni Papa sa tuwing mainit ang ulo dahil walang pera. Kung nag-aaway sila ni Mama at kung minsan kapag nagiging palpak yung pinapatrabaho or inuutos niya sa akin. Hanggang sa nasa high school na ako, ganun pa rin si Papa at lalo pong lumala. Lumala po yung pagiging mainitin ng ulo niya, lalo na kapag walang pera. Napapagod na po kami nila Mama dahil mas lalo pong minahal ni Papa yung sabong, pag-iinom at ang mga barkada niya. Kung minsan naisip ko na sana palagi na lang wala si Papa kasi mapayapa yung bahay at buhay namin at hindi na ako natataranta. Hanggang ngayon po na eighteen years old na ako, ganun pa rin po si Papa. Naiinis na po ako sa Papa ko, marami na po kaming utang ng dahil sa pagsusugal niya at hindi na po niya mabayaran yung inutang niyang motor kasi mas inuna pa niya yung pagsusugal at barkada niya. Hindi ko maintindihan si Papa. Nagagalit po siya kapag humihingi kami ng pambili ng bigas o kapag humihingi si Mama ng pera panggastos sa bahay. Ngayon po, bagaman hindi na siya ga- gaanong naglalasing pero madalas po pa rin marinig yung mga masasamang salita na sinasabi niya lalo na sa akin. At nung minsan, nung pina, ah, pag-take ako ng exam para sa kolehiyo kasama si Mama, nagalit na naman siya dahil nanghingi kami ng konting pamasahe. Sa kabila ng pinagdaraanan namin sa piling ni Papa, hindi namin siya pinatulfo kasi wala namang signal sa bahay. Ibig sabihin pag meron pa ipapatulfo na nila.
Oo. Actually, bakit hindi? Hmm.
Hindi naman siya iniwan kasi umaasa kami na balang araw magbabago siya.
Kuya Stan and Doc Rica, ano po ang gagawin namin para hindi na maging gano'n ang ugali ni Papa? Tsaka tama po ba na hindi namin siya iniwan sa kabila ng pagiging gano'n niya? Nagmamahal na ka-feeling, Ann.
Hmm. Ann, maraming salamat sa iyong sulat at sa pagbabahagi ng kwento mo sa amin dito sa Feelings. Ann, alam mo, mahirap yung pinagdadaanan mo kasi gusto mong baguhin yung tatay mo na parang hindi na magbabago, yung mahirap ng mahirap ng pakiusapan. So, ang pwede niyong gawin dyan, Ann, ay tanggapin na gano'n ang iyong ama at syempre mag-focus na lang sa sarili niyo. Alam niyo na hindi niyo na siya maaasahan sa pagbibigay ng kahit ano kasi dami niyang utang, mahilig siya sa sabong, tapos naglalasing siya. Pakahayaan niyo na lang siya sa buhay niya at huwag niyo nang problemahin na kailangan niyo pa siyang, alam mo yun, kailangan niyo pa siyang, um, ayusin, kumbaga. Mas makakaigi siguro, Ann, kung ikaw na mismo ay mag-focus sa sarili mo, 'di ba? Makahanap ka ng trabaho, pag-aralin mo yung sarili mo, tulungan mo yung mama mo, nang hindi na iniisip yung problema sa iyong tatay. Kasi mahirap magpabago ng tao na hindi naman gustong magbago. 'Di ba, Papa Stan?
Correct. Um, mahirap yung pinagdaraanan nga ni Ann, pero salamat sa pinadala mo sa aming sulat, no?
Mm.
Um, the people around your fad, your dad, yun yung mga, ano eh, feeling ko, yun yung nag-iimpluwensya sa kanya. Yung mga taong mahilig magsabong, umiinom, um, yung utang ng utang, yung mga barkada niya. I think yun yung isa sa mga problem. Pag dinala mo yung tatay mo na yung mga kasama niya, good, ano, good example, yung mga good influence sa mga tao, maano siya eh, mahihikayat siya na magbago. Nasa sa kanya yan eh, kung gusto niya magbago o hindi.
Mm, mm.
Pero it will be a cycle, uh, Ann, pag nagtrabaho ka na, nagka, uh, kumikita ka na ng pera, it will be a cycle, baka sa'yo na humingi ng pera yung tatay mo. Um, maswerte siya, hindi niyo pinatulfo. Pero kung ako yung, if I were you, tsaka yung mami mo, um, magstay muna kayo dun sa, ano, sa lolo't lola niyo. Kasi pag nandiyan kayo, minumura kayo, uh, sinasabihan kayo ng mga masakit na salita or yung mga umaabot sa pisikalan yung ano, yung away ng nila ng papa, ng mama mo, hindi na maganda, hindi na maging healthy.
Hmm.
At least ano, uh, malayo muna kayo dun sa sa ganung ano environment. Kasi pag lagi niyo naririnig yun, baka mamaya pagtanda niyo kayo masanay kayo sa mga ganyan na masakit magsalita, nagmumura, baka maging ganun din kayo. So umiwas muna kayo kung maaari.
Mm.
Tsaka dapat ano, eh, sa tatay mo dapat ano, divine intervention eh.
Mm.
'Di ba? Medyo pinapakilala dapat sa mga mabubuting tao. I think kapag lumipat kayo ng bahay baka makabuti sa inyo yun, 'pag lumipat kayo ng ibang tira.
Sa tingin mo ba sasama yung tatay nila? Kung siguro sila lang, sila lang dalawang mag-ina 'no, oo.
Hindi. Oo.
Kaya nga pabayaan niyo na muna yung tatay niyo.
Nga dahil <unintelligible> May dalawa pang nakababatang kapatid.
Mm.
'Pag lumipat kayo ng bahay 'wag niyo isama yung tatay niyo.
Mm.
<laughs>
Mm.
Nagagalit 'pag humihingi ng pera pang ano, para sa pag-aaral, 'di ba? Pagka may pinapabili para sa bahay nagagalit yung tatay, kasi laging walang pera. So, ang solusyon dito, bigyan ng trabaho yung tatay niyo.
Mm. Eh, ang tanong gusto bang magtrabaho nung tatay?
Dapat maghanap ng trabaho.
Parang hindi, eh, parang umaasa na lang sa sabong at saka sa gano'ng klaseng lifestyle, eh.
Parang ano Mm.
Mm.
Nasa tao talaga 'yan kung gusto nilang magbago or gusto nilang umasenso sa buhay, mabayaran yung mga utang, umangat sa buhay, 'di ba, nasa tao talaga 'yan. So, ah, Ann, basahin natin mamaya yung reaksyon ng ating mga ka-feeling pati yung title na para sa sulat na 'to.
Mm.
Pero feels for the day, dahan-dahan sa pagbitaw ng masasakit na salita. Dahil hindi lahat ng nasabi ay kayang burahin ng salitang sorry.
Mhm.
Grabe 'no?
Ayun. Mm, kaya
Ano kaya kung mali yung signal niya, pinatulfo na dapat yun, eh, 'no? <laughs>
Bakit hindi? Baka malay mo matauhan ang kanyang tatay at saka nananakit kasi, eh, 'di ba? Dapat nirereklamo na talaga, hindi dapat tayo nagsasakitan.
Oo.
Um, yun nga rin iniisip ko, eh, na parang 'wag na lang talaga problemahin ni Ann ang kanyang tatay dahil ang laking energy at effort ang nakukuha sa kanya. Baka mas okey na mag-focus na lang sila sa sarili nila ng kanyang nanay at siyempre mga kapatid. Hayaan mo na yung tatay mo, kung ayaw niya magbago, eh, di hayaan mo siya. <chuckles> Pero kayo, mas gusto niyo ng maayos na buhay, mas gusto niyong, um, maalisan 'yang toxic na environment na 'yan, then just go ahead and do it.
Oo.